Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? Ngayon naman, papakita ko sa inyo yung aking dalawang puno ng ubas na ito. Ito yung napakaraming ibinunga noon, pero ngayon ay ilan lang yung binunga. So yun yung ating gagawing topic ngayon, yung ating pag-uusapan ngayon kung bakit ito hindi nagbigay ng maraming bunga. So bago umulan ay gawa muna tayo ng video. Pag-uusapan natin kung ano-ano yung mga naging dahilan nito kung bakit hindi nagbigay ng maraming bunga. Kung mapapansin nyo naman, napakaganda nung tumubong fruiting cane, napaka lulusog pero hindi nagbigay ng maraming bunga. At saka pag-uusapan natin din, bibigyan ko kayo ng technique kung ano yung dapat nating susunod na gagawin para ito ay mabilis na mapabunga natin siya uli. So habang nagdidilig ako, yan, gagawa muna tayo ng video mga kaubas. Ayan, umulan na nga. Ayan, umulan na mga kaubas. So mabilisan lang ito. So ang naging dahilan nito mga kaubas na kung bakit hindi nagbigay ng maraming bunga, sa kadahilan ng wrong timing sa schedule ng pagpo-pruning. Ang nangyari kasi mga kaubas nito, nung inihanda ko siya na kung ano yung date na ipopruning ko sana, eh doon naman siya nag-ulan-ulan ng araw-araw. So hindi ako makapag-pruning mga kaubas kasi napaka risky nun na mag-pruning ka na umuulan mga kaubas. So hindi rin magiging successful na mag-pruning pagka umuulan. Kaya ang nangyari mga kaubas na advance or tawag doon, sumobra ng mga ilang araw bago ako nakapag-pruning. Kaya ang nangyari mga kaubas, yung mga buds na hinihintay kong lumaki or mabuntis sana ay nag-sprout na. Halos 1 inch na sila noon bago ako nakapag-pruning. Tapos ang ginawa ko, tulad nitong fruiting cane na to, itong mga buds na yan nakapag bud break na ng mga isang inches. Hindi nag-pruning na ako, pinutol ko. Tapos tinanggal ko yung mga tumubong sanga dito. So yun yung nangyari. Kaya nung Tumubo na siya uli ay hindi na nagbigay ng bunga mga kaubas. Ito na yung nangyari, parang nagtampo yung ating ubas. Kaya napakahalaga mga kaubas na kung magpo-pruning tayo, isaalang-alang natin talaga yung tamang timing sa pagpo-pruning, yung hindi umuulan, at tamang schedule mga kaubas. Hindi dapat tayo sumobra doon sa ating yung schedule. Kailangan yung pag nabuntis na itong mga buds na yan, lumaki na, kailangan mo lang i-pruning kaagad. Pero yun nga ang nangyari, so wala tayong magagawa noon kasi pag umuulan naman at nagputol tayo, eh pag nakapag-bud break na yon ay tatamaan din ng punggos. Pero mas maganda sana ng ganun na lang sana yung ginawa ko, or hinayaan ko na lang sana na lumaki yung mga sanga na tumubo dito noon. Hindi ko na lang sana tinanggal. So ngayon, ang gagawin ko naman mga kaubas, para mas mabilis ko naman ito mapabunga ulit kung papabungahin natin, kasi kung maganda na ang panahon ngayon, tulad nung ginawa ko, ayan, ang lalaki ng mga fruiting cane na, malapit na ito mag brown. So ang ginawa ko, tinanggal ko yung mga dahon dito hanggang sa may ano lang, sa may mga 5 or 6 na dahon, ayan. Tapos yung mga sanga na ganyan, tanggalin na natin hanggang doon sa pang 8 na dahon, yun, ganyan mga kaubas. Kasi pag itong mga fruiting cane na to, pagka na-expose na sa sikat ng araw ay mas mabilis itong mag-mature mga kaubas, para mas mabilis na rin natin siya pabungahin ulit. Kasi pagka ganitong green pa siya, hindi pa siya matured, hindi pa siya pwedeng i-pruning mga kaubas, hindi magbibigay ng bunga yan. Yung mga sanga na ganyan, tanggalin na lang natin. I-expose na natin siya sa sikat ng araw. Ayan, lakas na ng ulan mga kaubas ah. So yun yung mga ginawa ko dito. So after ng mga isang buwan siguro mga kaubas, pag nagkulay brown na ito, nagmature na, pwede na itong i-pruning ulit mga kaubas. So mapapabilis yung ating pagpapabunga ulit. Ayan. So tatapusin na lang natin ito mga kaubas kasi umuulan na. Ganyan lang mga kaubas, tanggal yung mga dahon para ma-expose yung mga fruiting cane sa sikat ng araw.
Maraming makukuha natin dito na mga cuttings sa susunod kasi ang hahaba nito mga kaubas, yung mga fruiting cane na yan. So sa nagtatanong pala mga kaubas kung ano yung temperature dito at yung climate, ay parang sa Pilipinas din na laging umuulan, hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Yan. Iyon yung gustong-gusto ng ubas, parang sa ano talaga Pilipinas lang. Yan. Tanggalin lang natin yan lahat mga kaubas. Mga dahon-dahon para na rin hindi tamaan or dapuhan ng sakit. Tulad nito mayroon na kasi napakakapal, nagkukulay yellow na yung dahon niya kasi hindi na nakakalabas yung hangin. Ayan o. Nagkaroon na ng fungus mga kaubas. So yan, mas mabilis na itong magkukulay brown or magmamature kasi matatanggalan na siya ng dahon at yung mga sanga-sanga na yan ito. So focus na lang siya sa dito. Tulad nito, malapit na siya mag brown. So mga ilang linggo na lang yan ay magkukulay brown na hanggang dito. So pwede na tayo mag-pruning nun mga kaubas. Yun yung ginagawa kong technique para mapabunga natin siya kaagad ng mabilis. Kasi pagka hindi na-expose sa sikat ng araw to mga kaubas ay babagal yung pag-mature niya at magiging hindi masyadong tataba yung mga fruiting cane. So yun mga kaubas, tandaan nyo yung kailangan yung tamang timing talaga ng pagpo-pruning. Kasi once kasi na nagtanggal na tayo ng dahon before tayo mag-pruning, lalaki na itong mga buds niya. Magbabud break na yung iba. So dapat hindi tayo mahuhuli doon mga kaubas. Kailangan ay pagka lumaki na or sabihin ko na siyang buntis, yun, kailangan mo na siyang i-pruning. Pag nagtanggal ka na ng dahon, mga kailangan 4 to 5 days or 1 week mga kaubas, i-pruning muna.
Kahit umuulan siguro mga kaubas, i-pruning mo na kasi nasubukan ko na na hindi ako nag-pruning ng umuulan. Pwede ka naman mag-apply ng fungicide sana, pero ang ginawa ko kasi ay pinagpaliban ko yung pagpo-pruning, kaya nag-sprout na, nag-bud break na yung mga buds. Tapos tinanggal ko pa, ayun, hindi na nagtuloy ang bunga mga kaubas. Yun yung pagkakamali na ginawa ko, kaya hindi nagkaroon ng bunga ito. So yun. At tutuloy lang natin. Tapos na yung ulan mga kaubas. Lipat natin yung hose. Madali lang naman tanggalin mga kaubas. Lahat ito kailangan na itanggalin natin. Hanggang doon sa may pangwalo na dahon. Para yung dahon mabawasan, makasilip yung sikat ng araw dito sa mga fruiting cane. Ito pala yung mga kaubas, ano to, yung green white grapes na variety. Marami nagtatanong kung anong variety nito. Itong aking mga tanim na ubas dito. Yung sinasabi ko na lang, black grapes or white grapes. Kasi ang tinanong ko doon sa may pinagkuhanan ko nito, ang sabi niya, inab aswad saka inab abyad. Kaya ang ano nito, kung susumahin ay unknown variety pa rin. Hindi ko pa rin alam yung kung ano talaga yung kanyang variety. Pero kita nyo naman mga kaubas, napakarami talaga siyang magbunga. Sulit na sulit. So papasilip ko sa inyo mga kaubas. Yan. Dalawang puno lang yan, pero kung titignan mo naman yung bunga, siksik sa bunga, oh. Yo, di ba? Oh. Inuulan-ulan pa yan mga kaubas. Yan, so hanggang dito lang yung aking video mga kaubas. Ganun lang yung gawin nyo sa inyong mga ubas. Pagka hindi bumunga, pwede kayong magre-pruning, or yun yung ginagawa ko na hayaan nyo na lang muna hanggang lumaki yung kanyang mga fruiting cane, tapos tanggalan nyo siya ng dahon para mabilis din siyang mag-mature itong mga fruiting cane, para mabilis kayong magpabunga ulit. So hanggang doon lang mga kaubas. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.
Ayan, yung mga dahon na pinagtanggalan ko, ang dami. So medyo lumiwanag na. Ayan, may expose na yung mga fruiting cane dyan sa sikat ng araw. Mas bibilis ng magiging mature yung ating mga fruiting cane. So bibilis na rin yung ating paghihintay na pwede na silang i-pruning ulit. Ayan.